Mamaya po ay may surprise tayo. Ayan po mga kasangga, papunta na po kami ng bayan ni Mrs.
Namin yan. Papasalamat nga po pala ako mga kasangga. Nandito na po yung
At saka yung sobrang ikinatuwa ni Mrs. mga kasangga. Yan na, so ayan po mga kasangga, good morning po. So ayan, di po muna tayo makakalusong. Gawa po ng may lalakarin kami ni Mrs. Sa bayan po mga kasangga ay mamaya po ay may surprise tayo. Ipapakita sa inyo mga kasangga. So update ko lang po kayo ulit dito sa mga gulay natin mga kasangga. So ayan po mga kasangga, dito po tayo sa ating gulayan. Ayan o. Ating mga gulay. Ito yung ating mga talong mga kasangga. Puro bulaklak pa lang, ayaw tumuloy ng bunga. Pero yung mga sili natin na yan, oh. Dami nilang bunga. So ayan po. Isa po natin panigang ito mga kasangga. Dami din nilang bunga. Mga panigang naman po yan mga. Tapos po yung ating mga sigarilyas. So ayan po, oh. Mamaya po kapag maaga kami nakauwi ni Mrs. galing bayan, so baka lalagyan ko na sila ng tulos. And then po yung mga ano natin mga kasangga, pinya. Ayan yung mga pinya natin mga kasangga yun. Ayan po yung isa. Isa yung pangatlo. Tapos po yung ating malunggay mga kasangga. Ayan po, oh. Tubong-tubo na siya, oh. Ito, di po masyado malabong yung kanyang dahon. Pero yung isa, ano. <clears throat> So, mamaya din po, baka makapag ano tayo, damo. So ayan po, mamaya po may ipapakita ko sa inyo na importanteng bagay mga kasangga, na isa rin sa ikinasaya ko sa ni Mrs. So pamaya-maya po, siguro mga panganghali o hapon, dun ko po ipapakita sa inyo. So hindi po akalain na agad ma-i-deliver yung ating ano secret. So mamaya ko po sasabihin kung ano yon at ipapakita. Sobrang tuwang-tuwa po ni Mrs. nung nakita niya po yung ano isang bagay na napagpasaya sa kanya. So ako din po, di ko akalain na darating din po agad yung bagay na yun na importante. So siyempre po, masaya at nagpapasalamat kami maagang dumating. So maya maya po, pupunta na po kami ng bahay ni Mrs. So ayan, kakape muna po tayo mga kasangga. Mamaya na po ako maglilinis dito sa ating gulay. Yan. So sila ano po, sila kabady, baka nag-survey po sila ulit ng ano ngayon na daan. So kahapon nagkasama kami, nagpaalam ako sa kanya na hindi muna ako makakalusong. Dapat kahapon ng hapon pag ano nung bago namin kunin si Kara, lulusong kami sa may ano, sa may tabing ilog para masurvey yung ano, yung daan na dadaanan ng harvester. Eh masyado ng hapon kaya si Kara na lang yung inuwi namin. Baka mamaya po pupunta din po ako doon, makikibalita ako kung ano na ganap doon para po maaga po makapag-prepare po kung anong dapat namin gawin sa ano, sa pag-harvest. So ayan po, punta muna po ako dito sa ano, at sa mga bata po, dadalhin po namin kina mami, doon kina Kuya DL. Yan. Ayan po mga kasangga, papunta na po kami ng bayan ni Mrs. So mamaya po bibili na po natin yung nire-request ni Tita Sonia sa mga bata na ano, beef. Gusto niya daw na ipagluto ko yung mga bata ng ano, beef linaga. So, ayan po.
So ayan po mga kasangga, pauwi na po kami ni Father. Nakabili na rin po tayo ng beef. Ayan. Tapos tayo nabiling gulay dito, yung mga mais. Sa Arayat na lang po kami bibili. Pupunta rin po kami doon.
Ayan, so ayan po mga kasangga, dito na po tayo sa Arayat. So hintayin lang po natin si Mrs. na nag-order po siya eh. Mga sabon. Ayan na, hintayin lang po natin siya para makauwi na. At bumili na rin po pala ako ng panangkap doon sa Tindinaga mga kasangga. Yan, no? Wala po kami nabiling mais. Sa Cabiao din po wala, tsaka dito sa Arayat. Baka nakapanahon yung mais ngayon mga kasangga. So mga kasangga, ito nga po pala yung sinasabi yung surprise at saka yung sobrang kinatuwa ni Mrs. mga kasangga. Ayan po. Wow. Maraming maraming salamat sa sa YouTube yan, tsaka sa mga sumuporta ng Father and Son YT. So nagpapasalamat din po ako sa Panginoon, tsaka kay Kabady Maki, kay Marindaisa. Yan. Kung di dahil sa kanila, di po tayo magkakaroon ng ganito. Tsaka sa mga suporta sa atin. Kung di po dahil sa inyo, hindi rin po ako magkakaroon ng ganito mga kasangga. Kaya lubos po akong nagpapasalamat sa inyo. So yan, meron na tayong Google AdSense mga kasangga. Thank you, thank you so much. Maraming maraming salamat. So yan, nagpapasalamat din po pala ako sa sa YouTube. Ayan, kay YouTube. At dumating na yung ating Google AdSense. So yan, maraming maraming salamat.
So ayan po mga kasangga, nakuha na po natin yung order natin. Isang box po to na check soup, yung sabon po. Tapos ito po, 8 pieces po na Blue Wave. Yan. Salamat po ulit sa mga suki po natin sa personal collection. Sa mga walang sawa po na mo-order sa akin. <laughs> Kaya tinatali na po ni Father.
So ayan po mga kasangga, dito na po tayo sa bahay. So magluluto po muna tayo ng linagang baka. O ayan, kanina po kasi pinakuluan ko na. Ayan, kanina po pinakuluan ko na. So ngayon po ano na lang po natin na sisingkotsa na po natin, lalagyan na lang po natin yung mga gulay niya mga kasangga.
Ayan po mga kasanggay, oh. Yung baka pinakulo na po natin sa kanina. So lalagyan na lang po natin sibuyas, tsaka yung mga ingredients niya.
Wala tayo nabiling ano.
Wala po tayo nabiling mais, yung sweet corn. Ayan, so hindi na po natin
Wala tayong arayat, wala ano.
lalagyan. Ayan po Tita Sonia, yung request nyo po. Luluto na po natin. Ayan po mga kasangga, linagay ko na po yung saging tsaka yung patatas, paminta, sibuyas, tapos po huli na po itong repolyo tsaka po yung pechay mga kasangga. So, hintay lang po natin siyang kumulo bago natin lagay yung mga repolyo tsaka pechay. <clears throat> Ayan po, dito po tayo sa gulayan mga kasangga. So baka po hindi na po tayo makapagdamo. Bukas na lang po natin dadamuhin yung ating mga gulay mga kasangga. So bukas din po baka hanap din ako ng pantulos sa ating mga sigarilyas. Ayan, oo nga po pala yung ating. So ayan po, titingnan po muna natin yung linuluto natin mga kasangga. Baka ma-overcook. Overcook, overcook. Ayan. Wow. Ayan o, kumukulo na siya mga kasangga. O, hintay lang po natin lumambot yung ating mga saging tsaka yung patatas bago natin lagay yung repolyo. Bango ah. So ayan po mga kasangga, pwede na pong ilagay yung ating mga repolyo mga kasangga. Ayan o. Gulay. Ating pechay. Ayan, dito lang sa gilid. Ayan ah.
So, ayan po mga kasangga, nagpapasalamat po ako kay Paring Maki at kay Tito Daisak, tsaka po sa YouTube kay Paring Maki yan. Andiyan na po yung ano natin,
What? Pin.
yung pin.
Ayan po mga kasangga, nandito nga po pala kami sa may harap ng bahay namin. Yan. Nagpapasalamat nga po pala ako mga kasangga. Nandito na po yung aming pin. Masayang masaya po kami. Ayan, salamat nga po pala sa YouTube, tsaka po kay Marin Daisa at kay Paring Maki.
Kundi dahil sa inyo, wala sa Tropang Bukid si Father. At wala din po kaming channel ngayon. Papasalamat din po ako sa mga supporter po namin, sa lahat po ng mga sumusuporta sa aming simpleng video. Sana wag po kayo magsawang manood. <laughs> Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi and God bless po.
So, ayan, pray po muna tayo mga kasangga bago tayo kumain. Ama, ng Anak, ng Diyos, Santo. Amen. Lord, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa pangaraw-araw. Naway gabayan niyo po ang bawat isa sa amin. Lalo-lalo na po ang mahal namin sa buhay at ang Tropang Bukid. Ganon din po ang mga sumusuporta sa bawat isa sa aming mga channel. Sana po gabayan mo po sila saan po man sila naroon. Lord, maraming maraming salamat po sa biyayang binibigay nyo para sa amin at sa mga taong sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Amen.
Sa Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Kain na po tayo mga kasangga.
Kain na po tayo.
Kain na po tayo mga kasangga.
Kaya, yan po tita, yung alagang baka masarap po to.
Anong alaga? Wala naman tayong alagang baka eh.
Salamat po kay Tita Sonia. Yan po tita, lagang baka po yung ulam natin ngayon.
Nalaglag ka.
And Dad.
So ayan po, tapos na po kami kumain mga kasangga. Si Laraprap, hanggat po naglalaro sila, napagod po kaya nakatulog na. Ayan po mga kasangga, si Kuya Russell, at si Kuya Raprap, napagod sa kakalaro. Ano, bagsak sila, knock out. Ano. Ayan po, muli po, nagpapasalamat po ako sa inyo sa mga sumusuporta sa aming channel mga kasangga. Ayan, lubos po kami nagpapasalamat sa lahat sa YouTube, ayan, kinakabady. Maraming maraming salamat, idol. So ayan, dito na po natin tatapusin ang simpleng video natin mga kasangga. At sana po nagustuhan nyo po uli. So, huwag lang po sana kayo magsawa. Ayan, paki-like and share na rin po ang ating video mga kasangga. Ayan, at hindi lang po dito ang nagtatapos ang ating pag-vlog. Marami pa po tayong kaabang-abang na gagawin sa at papakita sa ating video mga kasangga. So ayan, abangan nyo lang po. Ingat po palagi and God bless. Adjourn.